Watudhirul watadhirul fitan. Magiging lantaran ang pagsubok, ang fitna. Tignan niyo mga kapatid ang fitna. Hindi lang ang fitna na sinasabi natin ay ang pagtungkol sa nangyayari sa gera ngayon. Ang daming mga pagsubok na fitna. Tama? Magkakawatak-watak ang mga pagkakapatiran. Mamahalin ng tao ang pera niya kaysa sa kanyang kapatid na Muslim. Maraming magiging traidor. Darami ang mga babae. Mag-aasawa ang lalaki sa kapwa niyang lalaki. Mag-aasawa ang babae sa kapwa niyang babae. Paggawa ng kasalanan, magiging lantaran na baliwala na ngayon. Nawala ng hiya. Laisa lahum muru'a. Yung mga ginawagawang kasalanan, nagiging nagiging norms. It has become norms. Nagiging normal sa tingin na ng tao. Tignan nyo. Ngayon, ang bagong kasal na kinakasal, ipinapakita na sa social media. Social media na nagli-lips to lips na sila. Wala bang lugar? Wala bang, wala bang, hindi ka makapag-antay, bro? Bakit mo ipinapakita pa? Ha? Nainggit na tayo sa mga Western. Kailangan may cakes na pitong layers at nandun ang babae at sa lalaki at tapos mag, magbibigayan ng cake at magtitikman ng mga cakes, magpapalipad ng mga kalapating mababa ang lipad.
Gumagaya sa ano, Mister
Nakikigaya sa uso. Ito ba yung sinasabi nilang di ka makapangguwan, di ka makapag-imanto ka? No, that's wrong. Kailangan makisama ka sa uso. Mali yun. Makikiuso ka sa alam mo na kabutihan na tama, sa katulad ngayon, na ngayon, ito na ngayon ang ginagamit natin. Dahil kung gusto nyo na hindi nyo naintindihan, pwede lang isend ito sa inyo, marireview nyo sa bahay ninyo. Di ba?